Ating gustong subukan ang sikat at pinagkakaguluhan ngayon. Alam niyo po ba yung JISULIFE? Isang napakaliit na electric fan na pwede mong madala kahit saan ka magpunta. Maporma tignan at matagal malobat. Gusto ko nito sapagkat ito'y magagamit natin sa ating mga biyahe sa pang-araw-araw. Nababagay ito sa klima na mainit na panahon kagaya dito sa atin. The best din ito sa pang-camping at kung minsan pwede din pang blower magagamit ni Mrs. pang-ayos ng kanyang buhok pagpapatuyo kahit sa loob pa ng sasakyan. Magagamit din natin ito minsan in case of emergency sapagkat may ilaw ito na siyang nagbibigay ng liwanag sa dilim upang makita tayo gamit ang ating mga bikes o motorsiklo kung tayo'y masisiraan sa oras ng kadiliman at kagipitan. Kaya naman tayo'y nagmadali para makapunta ng mall, para makabili, at syempre makikiuso na din. Ito yung mga iba't ibang mga pagpipilian base sa kanilang disenyo, kulay at presyo. Pero ito talaga ang dalawa sa aking paborito. Ang una ay ang JISULIFE Pro at ang nagwagi sa aking timpla, walang iba syempre. Ito, ang JISULIFE Ultra. Eto na nga't, bayaran time. Yun, happy na naman at dali-dali tayong uuwi ng bahay upang makapag-unbox.
2, 10, 24, 2, 62, 71, 83, 96, 100! Nagmistulang mga bata at napakasimple ng aming kaligayahan. Ang magkasama kami ng maligaya sa hirap at ginhawa. Very premium ang quality at eleganteng elegante ang dating. JL. Good vibes everyone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting pahina. Kami po ang Bozz Jhay Entertainment at laging nagsasabing, good vibes everyone, mabuhay!